Dwight Howard kinausap na si LeBron para makabalik sa Los Angeles Lakers. Pero bago yan, ang laban kahapon sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks ay puno ng aksyon. Ngunit sa halip na si LeBron James ang sentro ng atensyon dahil sa ginawa niya sa fourth quarter, si Luka Dončić pa rin nga ang naging bida ng gabi. Hindi ito madalas mangyari, lalo na't si LeBron ay kilala bilang hari ng court sa halos dalawang dekada. Ngunit sa laban na ito, si Luka ang laman ng mga headlines at T V coverages. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito na naluluma na si LeBron. Sa katunayan, sa kanyang ika twenty-two season sa N B A at halos forty years old na patuloy pa rin siyang nagpapakita ng M V P caliber na laro. Sa ikaapat na quarter, nagpakitang gilas siya sa kanyang sixteen points sa seven of nine shooting kahit na naging tahimik siya sa unang bahagi ng laro. Mahalaga rin ang papel ng kanyang mga kakampi, lalo na si Austin Reaves na patuloy na umaangat ang laro. Mas kapansin-pansin din ang agresibong depensa ni LeBron. Mas magaan na ang kanyang offensive workload dahil kay Luka at Austin, kaya mas nagiging defensive anchor na siya. Ngayong season, siya lamang ang may three hundred plus points, one hundred plus rebounds at one hundred plus assists sa fourth quarter at pangalawa siya sa may pinakamaraming puntos sa final quarter ngayong taon. Ang kakayahang niyang mag-adjust ay isang bagay na madalas hindi napapansin ng mga fans. Naglalaro siya sa iba't ibang posisyon, mula point guard hanggang center depende sa pangangailangan ng Lakers. Pinuri naman itong si LeBron James ng kanyang longtime haters na si Skip Bayless. Ayon kay Bayless, dapat daw bigyan ng big credits itong si LeBron James sa pagbuhat umano sa Lakers sa fourth quarter. Dahil marami nga ang nakatutok kay Luka Dončić sa laban nito sa kanyang former team, ay hindi nga daw napansin ang ginawa ni LeBron para manalo lang ang Lakers.
I gotta give my guy, LeBron James, full credit for what he did in the fourth quarter. He rose above a hard-playing Mavericks team and played even harder than the Mavericks did in the fourth quarter.
Samantala si Dwight Howard ay hindi na naglalaro sa N B A simula noong twenty twenty-two, ngunit hindi pa rin siya handang magretiro. Nitong Lunes, inamin ni Howard na nakipag-ugnayan siya kay LeBron James ng Los Angeles Lakers tungkol sa posibilidad ng pagbabalik niya sa liga at lalo na sa Los Angeles Lakers. Sa panayam sa podcast P with Paul George, sinabi ni Howard na hindi pa siya official na nagretiro pero hindi niya pa rin alam kung ano ang gagawin niya para makabalik siya sa N B A. Inakala niya din na makakabalik na siya sa liga dahil kinausap niya din daw itong si LeBron dito. Pero ang sagot nga daw kay Howard ay gusto niyang makuha sina Bronny at Bryce James. Dagdag pa ni Howard, gusto ni LeBron gawing family affair ang Lakers. Sa edad na thirty-nine, huling naglaro si Howard para sa Lakers noong two thousand twenty-one to twenty-two season. Matapos nito, naglaro siya para sa Taiwan Leopards ng T one League sa Taiwan noong two thousand twenty-two to twenty-three season. Sa kanyang kasikatan, si Howard ay isang perennial Defensive Player of the Year candidate at halos palaging may double-double performance. Sa kanyang huling taon sa N B A, tinanggap niya ang isang bench role kung saan nagtala siya ng six point two points at five point nine rebounds bawat laro para sa Lakers noong two thousand twenty-one to two thousand twenty-two season. Sa mga nakaraang buwan, naging bukas si Howard sa kanyang kagustuhang bumalik sa N B A.
Bago ang trade deadline, iminungkahi niyang kaya niyang punan ang pangangailangan ng Lakers para sa isang center. Bagamat posibleng makinabang pa rin ang Lakers mula sa isang veteranong big man na katulad niya upang suportahan sina Jaxson Hayes at Alex Len, hindi pa tiyak kung magiging interesado ang koponan na muling kunin si Howard matapos ang ilang taong pagkawala sa liga.